Ilagay mo yung pangkanin sa
Ayan, lagyan na natin ng sili. Okay, tapos dagdagan natin ng asin. Okay. Okay, haluin natin, haluin. Haluin natin ang ating looks yummy. So, ito na, lagay na natin ang ating gulay, okra. Wow, ang bango. Bango na ng ating niluluto. Okay, lagay na rin natin ang ating gulay. Pampahaba ng buhay. Pechay po ito, pechay. Kanina nilagay ko ay okra, ngayon naman ay pechay. So, mura lang naman ang pechay ngayon. Kaya ito ang ating ilalagay sa buto-buto. Ayan.
Ilagay na natin pag malambot na yung ating pork. Okay. After 40 to 60 minutes, malambot na yung ating buto-buto. Lagay na ang ating gulay. Okay, hayaan muna natin ito na kumulo for siguro 5 minutes. Okay, after 5 minutes, ayan, check na natin ang ating niluluto. Wow! Looks yummy. Ayan, so luto na po ito. So, titikman natin kung okay na ang timpla, and then this is ready to serve. Ayan. Woohoo!